Pandaraya doon sa pagkapanalo ninyo?
Hindi ko sinasabi na merong pandaraya, pero maraming pagkukulang ang COMELEC sa kanilang pag-govern ng ating election process na ito. Una, sa software, hindi tamang software ang nilagay nila doon sa makina. Therefore, posible ang daya. Wala tayong confidence doon sa integrity ng resulta ng eleksyon. Pangalawa, doon sa transmission, hindi nila diniretso sa mga transparency server yung mga lumalabas na data mula sa automated counting machine. Pinapadaan muna nila sa data center three, posibleng may may mamanipulate na data doon, posibleng manipulated na yung mga data na lumabas sa COMELEC server at sa mga transparency server. Kapag merong mga malalaking doubts pagdating sa software mismo at pagdating sa transmission, meron ba tayong confidence doon sa resulta ng eleksyon? Wala! Kahit ako ay nanalo, sinasabi ko sa inyo, itong lahat ng sinasabi ko ngayon ay naninindigan ako para sa susunod na eleksyon, hindi na mangyari ang ganitong garapalang pandaraya.
Okay. Attorney, yung ano lang po yung